Good morning, guys. Dito na kami sa bodega ngayon, guys. Naglinis sa aming bodega, guys. Grabe ka. Grabe yung putik, guys. Whew. Kahapon. Ayan guys, oh. Tingnan nyo yung warehouse namin, guys. Anong nangyari, guys? Oh. Oh. Puno ito rito, guys, ng ganitong tangki, guys, oh. Pero ito na lang na natira, guys. Kasi nasa malayo ang iba, guys. Lumabas sa aming warehouse, guys. Inanod ng baha, guys. Grabe talagang bagyo na nagdaan, guys. Yung Tino, guys, grabe siya, guys. Hindi man siya mabagsik sa hangin, guys, pero sobrang nagdadala siya ng maraming tubig, guys. Ito guys, kinuha na namin ito guys sa mga putikan, guys. Oh, tapos itong malaking isotang, guys, talagang binuhat siya ng tubig, guys. Hindi yan nakalagay dyan noon, guys. Dito yan siya naka pwesto, guys, oh. Dito sa may timbangan, guys. Pero ngayon guys, andyan na siya, guys, oh. Tapos yung isa ng mga isotang namin, guys, oh, tingnan nyo. Nakapatong yan sa concrete, guys. Pero ngayon, oh, yung sa likod na lang ang nakapatong. Mga truck namin, guys, oh. Isa lang ang umaandar, guys. Lahat na sira sa bagyo, guys. Ayan guys, oh. Grabing pinsala ang natamo ng aming bodega, guys.
Why bunalay pala? <laughs>
Pala, riste pala. Nahilom, nahilom ro to.
Hello mo eh.
Ha?
Lalim na eh. Sa tagsa mo tagpala, bunalay ta.
Bisa man.
Dito yung Kriste. <laughs> Dito ako ngayon sa likod ng aming warehouse guys. Ayan guys, so tingnan nyo. Malapit nang gumuho yung gate namin sa warehouse guys. Ayan guys, oh. Ito guys, buti na lang ito guys, naharangan nitong malaking storage tank guys. Kasi kung hindi guys, inano din ito guys. Yan guys, kinuha na yan namin doon sa malayo guys. Tingnan nyo guys, oh, yung isa pang ISO namin guys, oh. Nakadikit na sa dingding ng aming warehouse guys. Dito yan banda guys, oh. Oh. Dito yan sa tapat ng may maliit na tangki guys, na nakasabit sa kuan guys, ilalim ng malaking storage tank namin guys. Gusto kong pumunta sa likod guys, pero baka putik guys. Subukan natin guys. Ayan guys, oh, tingnan yung mga truck namin guys. Meron pang pumasok ng mga gulong dito guys. Hindi na ito sa amin guys. Ayan guys, oh.
Ito ang truck ko guys. Napuno ng basura guys. Tingnan nyo guys. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung warehouse 3 namin guys. Gumuho talaga yung isang gate niya guys. Ayun na sa loob guys, oh. Itong bakod na ito guys, kung hindi pa ito gumuho guys, hindi sana mangyari sa amin itong napakalakas na tubig dito sa loob guys. Slaughter area yan ng kuan guys, ng Sunpride guys. Grabe, napakalalim ng putik dito guys. Yan guys, Sunpride yan guys. Slaughter area nila guys, slaughter. Oh, tingnan nyo guys, oh. Preso namin guys. Ayan na. Oh. Ito na yung resulta ng matapos ang bagyo guys. Grabe guys, hindi man siya mabagsik sa hangin guys, pero ang dala niyang tubig guys, ulan guys, sobrang dami guys, kaya lahat talaga ng mga ilog umaapaw guys. Tapos na, ang lakas pa ng current guys. Kaya itong nangyari sa lugar namin guys. Binaha lahat guys. Ah, hindi naman lahat guys. Pero yung nasa malapit ng ilog talaga guys, yung grabeng naapektahan guys. Ito pala yung bunkhouse namin guys, oh. Buti na lang nabuksan na nila guys. Grabe guys eh. Oh. Buti na lang <laughs> yung damit ko guys, andyan pa guys. Tapos dito sa locker ko guys, nandun ang mga plato at sara baso ko guys. Grabe guys.
Ayun guys, oh. Kailan kaya matapos ito naming linisin guys? Grabe guys. Ang laki pa ng area dito guys. Sana hindi maulit na itong ganitong pangyayari guys. Ayun guys, oh. Sana matuloy yung sinabi nila guys na nag-hire sila ng piloader guys, backhoe guys, para madali lang itong malinis guys. Salamat na lang sa panonood guys.